Sa hangganan ng aming bayang sinilangan, ang makasaysayang bayan ng Plaridel, sa liblib na barangay ng BULIHAN. Noong panahon ng pananakop ng Hapon sa ating bayan, ay may mga kwento ng kabayanihan na naghihintay mailahad at mailathala. Ito na ang tamang pagkakataon upang iyong marinig at malaman.
Ang Hukbalahap, mga Pilipino. Ang Hapon ay siyang kalaban.
Sa loob ng tatlong taong pananakop ng mga Hapon sa Pilipinas, ay kulang ang mga salita upang maisalarawan ang mga karahasan, pagmamalabis at pang-aabuso na sinapit ng mga Pilipino. Bagamat lingid sa kaalaman ng karamihan na ang munting barangay ng BULIHAN ay naging saksi sa pagtindig ng mga mamamayan, mga gerilya at taong labas sa pakikibaka sa paniniil ng mga Hapones.
Ako po si Francisco Florentino. Nais ko lang po isa-isa sa inyo yung mga aking napag-alaman na may kaugnayan sa naganap na labanan sa pagitan ng mga Hapones, ng mga gerilyang Plarideleño at gayon din naman ng mga kasapi sa Hukbalahap. Ang mga Hapones po ay dumaong sa bayan ng Lingayen, Pangasinan, ay naglakbay gamit ang mga sasakyan at ang iba ay nagsipaglakad lamang o sumakay ng bisikleta upang makarating sa kapatagan ng Luzon. Kahuli-hulihan po ay nag-, nagtuloy sila sa bayan ng Quingua o Plaridel. Napagkamalan po silang mga Olandes o sundalong Olandes ng mga taga-Plaridel, kaya sinalubong pa sila. Kaya po yung mga sumalubong na yon, eh, sila una nakatikim ng pait <laughs> ng mga dayuhan.
Kay Agustin, ay mamunti yun. Eh mga yan, isa, mga bata, yabangan ng bayoneta. Susukis. Kaya yung mga babae rito, puputi, eh, umiitim yung naglalagay ng uling sa katawan para pumangit. Eh, pag hindi, dalaray. Ginandaray pag
Ako si Irene Silungan, ah, at tiga rito sa Bulihan. Pero yung panahon na yun, kami nagsisipagtago sa balon. Doon kami nagkukumbi sa balon. Pero ang Hapon, talagang imposible, napakawalang hiya ng Hapon. Nagtutulungan para ang Hapon eh makaalis dito. Nagtutulungan.
Dumating bilang mga kaibigan ayon sa kanilang paniniwala. Pero sila man po eh nakatikim ng kulata at mga hambalos ng mga sundalong yan. Kaya yun po naging daan para unti-unting lumayo ang kanilang kalooban sa mga iniidolo nilang Hapones. Yung pong pananakop ng mga Hapones sa ating bayan ay uh, nagdulot ng malaking paghihirap sa mga taga-Plaridel.
Sa kabila ng patuloy na panggigipit ng mga Hapon sa mga Plarideleño, ay nanatili ang diwa ng bayanihan. Sumibol ang diwa ng pagtutulungan at kapatiran sa gitna ng digmaan. Naitatag ang Kakarong Regiment, kung saan marami sa ating mga ninuno ang siyang nakibahagi at naglingkod ng buong puso at lakas para sa bayan.
Upang matugunan ng sitwasyong ito, ang mga pla, ang mga taga-Plaridel ay uh, nagkaisang sumapi sa dalawang pangunahing samahan na direktang lumalaban sa mga Hapones na muling nagbuo ng kanilang grupo dito sa Plaridel, Bulacan Military Area. At particular, ito po itinayo sa Plaridel ay yung po Kakarong Regiment. Yung po ikalawang grupo naman ng mga taga-Plaridel na lumaban sa Hapon ay yung tinatawag nating mga Hukbalahap. Sila man po eh mga taga, lehitimong taga-Plaridel din, ngunit doon sila tumatanaw ng pamumuno kay Luis Taruc na taga San Luis, Pampanga,
Bagamat ang panahon noon ay puno ng banta, siphayo at ligalig, ay nanaig ang pagtutulungan sa pagitan ng mga gerilyang kabilang sa Bulacan Military Area, mga taong labas at maging sibilyan, upang sugpuin ang mga Hapones sa kanilang maitim na hangarin.
na naganap noong ang mga mananakop ay tumatakas na mula sa nasabing bayan upang mag-ipon ng kanilang lakas sa Ipo Dam. Nagdumating po yung punto na kinakailangan na silang lumisan sapagkat nagigipit na sila sa nagigipit na sila sa Loob, sa loob ng ating bayan o lalawigan. Nagigipit na sila sapagkat dumarating na yung malakas na puwersa ng mga Amerikano at mga kawal Pilipino. Kaya po nagpasya sila na tumakas na lamang. Iwan yung mga bayan-bayan dito sa kalagitnaang panig ng Luzon. Kaya po habang tumatakas sila, tinutugis naman sila ng mga miyembro ng Hukbalahap saka ng guerrilla movement. At doon nga po naganap yung pagpapatintero nila sa baryo ng BULIHAN na ng mga panahon ngayon ay binubuo pa ng malalawak na latian at mga palayan.
Naubos na yung Hapon Carnel, Marolo, Maula San Fernando. Sana umatira na, parang niya. Araw kami ng ano, binigyan ko pagluto. Ay, hindi rin makakain. Nagtatulong nga ako malapad na kayo kape. Pinagtulungan na Hapon, kaya marami na kape. Ubos na lahat ng Hapon dito, laring meron. Eh, talagang pagka nalaman may Hapon, eh, napaka sundalo. Sundalo ng Diyos eh. Hindi, hindi lang dyan. Doon pa sa bukid namin daw. Doon pa sa Mandaro. Yung kapalitungan, sila ang dalawa. Buwan ako mo eh. Ang nakimito rin nakasama siya Leo. Nakikita, hindi ko nakita ang pag-uwi rito. Eh, may baril. Alam mo, gila, gilalo ng daw ng gabi. Pedro Agustin. Pacific Agustin.
Noong pumasok ang Hapon na malaki na ako noon, ang aking ina lagi ko kasama. Itong, kaya itong BULIHAN, pinasok ito, eh, ang mga tao rito, kinukuha lahat yan, dinadala lahat sa bisita. Eh, nadaan na sirang pasing, pasing na taga-Santol. Kaya pala dinadala ito, papatay lahat ng tao, tao dito. Eh, ang pumigil lang ang pasing. Yun, malaki nagawa ng gerilya kasi ang gerilya, ang ginagawa, nagpapa, pag may mga dumarating ng truck ng Hapon, merong isang nakalitaw, nakatanyag. Yun ang nagpapahabol. Kaya hinahabol ng mga Hapon yung isang yun hanggang sa makarating sa tinatambakan, tinatambakan nila. Uh, patakas, naghahanap ng daan patungong Ipo. Patakas mo nga, patakas na nun. Eh, paisa-isa lang naman ang dumarating.
Patungkol doon sa labanan ng BULIHAN, sa BULIHAN, sapagkat marami pong namatay sa magkabi-kabilang panig, sa panig ng mga gerilya, sa panig ng mga Hukbalahap, at sa panig ng mga Hapones, at gayon din naman ng mga inosenteng mamamayan na naipit sa labanan. Napakadugo ng digmaang yan at doon nga po namatay yung isang, yung isang anak ni Mayor Jose Mariano, si Augusto Mariano. Dapat nating alalahanin lagi kung ano ba ang kahalagahan ng labanang naganap sa BULIHAN. Sapagkat dito po naipakita ng ating mga ninuno kung gaanong laki ng kanilang pagmamahal para sa ating bayan.
Natatangi sa kasaysayan ng Pilipinas na ang isang munting bayan tulad ng Kingwa na ngayon ay kilala bilang Plaridel, ay sumagupa at nakibaka para sa kalayaan at kapakanan ng ating minamahal na inang bayan. Walang armas tulad ng pistol, espada at bayoneta ang maaaring makapigil at makasiil sa pagtindig ng mga Plarideleño.
Mahalaga na kung ano yung mga nangyari noong araw ay maay sa dokumentaryo. Sapagkat lumalakad ang panahon, nakakalimutan natin kung ano ba talaga yung nangyari at ano ba talaga yung tunay na nangyari. Ngayon, dapat kung ano man yung mahalagang bahagi ng ating nagdaang kasaysayan ay manatiling sariwa sa alaala ng mga taga-Plaridel o ng mga Pilipino upang sa gayon ay mahalin, matutuhan nilang gayahin yung mga ginawa ng kanilang mga ninuno. Hindi nila makakalimutan.
Napakahalaga po na maidokumentaryo ang labanan dito sa barangay ng Bulihan. Sapagkat sa pag, pagkakaroon po ng kasarinlan ng ating bansa ay may mga kwento na hindi po lahat ay naitatala. Hindi po ito naisa sa libro at hindi po ito nalalaman ng iba sapagkat naipakita po rito ang pagkakaisa na pagkakailangan na po ng tulong ng isang grupo ay kung saan-saan na lamang daw po lumilitaw ang aming mga ninuno para po labanan ang mga Hapon dito sa lugar na ito. Kung makikita niyo po, ito pong pook na ito ay isa sa naging landas at isa sa naging tawiran ng aming mga ninuno upang makubkob po ang mga Hapon na nandiyan po sa may pinakagitna ng bukid. At ito pong sapa po na ito ang napakalaking impact na naghatid sa pagkakatagumpay ng aming pong mga ninuno noong pong mga panahon na yon.
Wangis ng unti-unting pagkawala ng mga puno ng buli ay nalalagas na rin sa gunita ng mga mamamayan at maging ng mga matatanda ang labanan sa bulihan. Subalit sa diwa ng makabagong kabayanihan ay unti-unting sumisibol ang dakilang tagpong ito ng kasaysayan.
Para po maipakita sa mga bata ngayon, matularan kung paano ang maging maunlad, ay nais po namin maimulat kung ano po ba ang kahalagahan ng pagtutulungan para po sa kaunlaran at pagtaas pa ng antas ng pamumuhay ng bawat Buliheños.
Sa bulihan eh, wala akong masasabi kung hindi nag magandang pasunuran. Pero pagka hindi ayos, problema. Iniwawaksi yan. Pero ang mabuting pasunuran, ang bulihan, hindi mapipintasan. Gusto, puro sa mabuti. Kaya nga ang Hapon, iniwawaksi yan. Alam kong may magagawa ang Diyos. Alam kong may magagawa ang Diyos. Kung ika'y magtatapat, sa Kanya'y maglilingkod. Alam kong may magagawa ang Diyos.
Sa kabilang pahina ng kasaysayan, tayo ang magpapatuloy ng kwento ng kabayanihan at pagtindig. Ang inang bayan ay patuloy na umaasa na ang bawat kanyang iniluwal ay liliyag at magpapamalas ng kabayanihan sa anumang paraan. Makinig ang lahat ng may pandinig, imulat ang mga paningin. Ikaw, ako, tayo ang bida sa kasunod na pahina ng ating kasaysayan.